My God, I hate drugs.
Eh, nung napanood nyo, napamura rin kayo.
Grabe talaga eh. Hindi naman ako maniwala na may pulis na ganong kaangas kung walang padrino.
Mhm.
Oo.
Pambihirang buhay yan.
Ah, so may padrino, naniniwala kayo?
Eh, bakit ganun kaangas? Higit sa lahat, eh, bakit nakakalusot?
Oo.
Dalawang homicide na yan, di ba? Dalawang murder na yan.
Mm.
Pagkatapos sa tumakas pa sa drug test. Tapos kung ano-ano pang mga issue na hindi sumusunod sa patakaran ng pulis.
Oo.
Eh, bakit lusot na lusot since 2013?
Mhm.
Naka-7 taon na siyang bad behavior eh. Tapos dalawang murder pa o
Mm.
Oo.
homicide. Naku, parating lack of evidence. Ano lack of evidence doon?
Sabi nga
Tinakbuhan yung drug test.
sabi nga po namin kahapon kay Attorney Triambulo, yung interview namin sa ESA, red flag na yan eh.
Mm.
Matagal ng red flag. Pero naiwasan sana yung pamamaril kung nakita yung red flag na yon ng PNP.
Mm. Tama, tama.
Kaya nga, yun na nga, kaya hindi ako maniwala. Naku, 7 taon, lusot na lusot. Siguro ginagamit siyang, ewan ko ba, nakakaduda na kung hitman ba yan ng kung sinong malakas.
Yun.
Oh, eh ito pala nakabilang sa ano sa operation ng Tokhang.
<laughs> Operation ng Tokhang. Oh, kaya dalawa po napatay niya.
Kaya parang gano'n na lang ano, parang gano'n na lang ang ano, sanay na sanay siya.
Wala, tinatarget practice niya yung batang nakasalampak na sa sahig eh. Binira pa rin eh.
Mm, oo.
Inubos talaga yung buong bala na, pambira talaga, nakakasidlak eh.
Mm.
Talagang nagulat naman ako sa ganon.
Mm.
Mm.
Yan.
So para sa akin, dapat hindi lang imbestigahan si PNP Nuezca, kundi yung kanyang mga bossing, yung mga direct supervisor niya.
Sa tingin mo Mm.
Mm.
Nakakaduda eh, kasi nga 7 taon, na sunod-sunod, puros bad behavior. Sa loob ng isang taon, dalawang murder. Pagkatapos nun, bakit tumakbo agad from Paniqui? Sino bang bossing niya sa Rosales, Pangasinan? Abay, marami talagang kaduda-dudang behavior.
Mm. Sabi nga ni Senator Ping na dating chief PNP, yun pa lang daw palang sa grave misconduct pa lang, subject to dismissal na kaagad pala yung ganun.
Oh.
That's right. Outright dismissal yan. At saka sa drug test, tinakbuhan mo, outright dismissal ulit.
Oo.
Tapos yung dalawang patay, ayan na naman, hindi na suspenso-suspenso yan.
Mm.
Kakaiba yan. Kaya eto nga, pinag-uusapan nga namin ni Senator Ping, ni Senator Bato, na kakaiba itong behavior na to.
Dahil mm.
Sa palagay ko, eh, kailangan imbestigahan ng puspusan.
Mm.
At yun nga, yung mga issue ng NAPOLCOM, yung mga neuro na binabaliwala pala, eh, ganun din pala, hindi pala nasusunod yung mga patakaran legal ng pulis.
Mm.
Kadami-daming mga civil defense, mga NAPOLCOM, mga kaso na admin sa DILG, ang dami-daming patakaran, eh, ganun din pala, may Human Rights Watch din sila sa loob ng PNP.
Mm.
Eh, ang ending pala, eh, palakasan din.
Mm.
Dahil po ba dyan, Senator Imee, nagkasundo rin po ba kayo na rebisahin, bisitahin uli ang PNP Reorganization Act?
Yes, that's right. Oo, kailangan siguro urgently tignan. Pero minsan, alam naman ninyo, sangkatutak yung batas natin dito sa Pilipinas, eh nasa enforcement na, nasa implementation. So, kung minsan, sobra-sobra na nga yung batas, nagkakaumpugan na, hindi na ma-implement yung tama. Eh yung pala, wala naman may balak talagang magpasunod sa batas. Yun ang problema, yung implementasyon, yung enforcement, ika nga.
Mhm. Yan.
Ang dalawang naisip ko eh. Siyempre, lahat tayo kinokondena itong karumaldumal na pangyayari. Pero yung naisip ko, unang-una, eh talaga naging pangkaraniwan na lang itong nagkalat na baril at barilan sa norte.
Mhm.
Eh nakakahiya to. Talagang alam naman natin sa Paniqui, eh parte ng Tarlac yan na Ilocano.
Aha.
Tumakbo sa Pangasinan, kaya talagang laking kahihiyan. Napakaraming illegal firearms, sabihin na natin, na siguro isa lang sa 10 firearms. Eh ito ginamit pa yung police issue, pambihira, gano'n na, kaordinaryo yung karahasan. Ikalawa, bakit sanay na sanay na pumatay itong taong to? Mukhang ang haba-haba ng kasaysayan ng kaso niya, dalawa na yung kanyang homicide murder. Pagkatapos marami siyang issues. Bakit hindi natatanggal sa serbisyo yung mga walang hiyang ganyan?
Mhm.
Grabe naman. Mukhang kailangan kalkalin kung bata ba yan ng kung sinong sikat. Bakit sanay na sanay sa ganyan?
Mhm. At siguro, Senator Imee, eye-opener dito sa Philippine National Police, siguro ay isa ilalim muli sa <laughs> neurotest ating mga kapulisan. Ano po? Although na...
Oo, tama yun.
Mhm.
Katatapos lang ng drug test, eh nashock naman ako. Talaga naman, pati special forces may gumagamit ng illegal na droga.
Mhm.
Eh, dapat ngayon yung neuro. Kasi kapag may hawak ang baril, dapat may neuro. Mataas-taas dapat ang kalifikasyon niyan.
Mhm.
At issue pa ang ginamit, napakawalang, talagang walang saysay.
Mhm. Although na nakalungkot dahil aminin natin eh, konti lang naman itong ganito. Mas marami na ang matinong pulis. Kaya itong kagawa nitong si Sergeant Nuezca eh, nadamay tuloy ha? Ang lahat ng mga matitinong pulis sa hanay po ng Philippine National Police, Senadora.
Nako, sinabi mo, Lakay Deo, kasi kita naman natin ang laking hirap ng kapulisan, ang dami pang na-infect sa COVID, sa kakabantay ng mga border, sa kaka-implement ng mga guidelines, sabay nasira lahat ng hirap at pagod at puyat nila dahil ito sa iisang bugok, ika nga, bugok na pulis, sayang na sayang.
Ayan, tama. Mhm. Mhm. Aha.
Pero kailangan imbestigan ng puspusan ito at mukhang walang pakialam eh.
Aha.
Talagang sanay na sanay na pumihit ng baril at bumaril dahil mukhang maraming marami na siyang storya at marami na siyang karanasan sa pagbabaril at sa kawalanghiyaan.
Mhm. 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 Mhm.
Kailangan malaman natin kung bakit ito nakalusot.
Ayan, anyway, nagsalita na ang presidente, ang Pangulong Digong, at sabi niya, eh, kailangan mabulok, ayan, kailangan eh, <laughs> wag makapagpiyansa pa, wag na makalaya Ang pulis na si Sergeant Nuezca.
At sana talagang matumbukan na itong istorya ng pagbabaril dyan sa Paniqui Tarlac.
Mhm.
Ang laking kahihiyan niyan ng kapulisan. Isang bugok nakasira sa buong institusyon ng PNP. Doing well sana. Abay, napasukan ng bugok.
Anyway, Senator Imee, ma'am, ayan na. Balikan, dumako nga tayo.
Bakit kasi yung away sa lupa usong-uso sa atin, ano?
Yes, ma'am.
<laughs> Yung mga away sa lupa, miski pamilya, miski kapitbahay, miski magkapatid, nag-aaway, pambihira.
Ay.
Yung 6 na pulgada doon sa hollow block, sa bakod, ikakaso pa yon. Kaya talagang isa pa yan, bakit nagkakaaway-away dyan sa lupa na yan?
Aha. Ayan, natutupo yan. Sa mga probinsya, kapirasong ano lang, talagang ayan, pinag-aawayan, demandahan na minsan <laughs> magkakapatid pa. Ayan, magkakamag-anak. Mm-hmm. Anyway, Senator Ma'am Imee, kayo po ay nag-file ng panukalang batas para sa isang hybrid election system. Ayan, ito bang hybrid election system na ito ay ano ang special features nito at ito ba ay mahabol bago dumating po ang 2022 presidential elections?
Yes, syempre pipilitin natin na maihabol. Sabi ng COMELEC, dapat daw matapos na yan sa umpisa pa lamang ng 2021. Tignan natin hanggang saan kaya, pipilitin natin. Dahil napakaraming tao talaga nagdududa, nagrereklamo, katakot-takot na problema dito sa ating eleksyon. Tuwan-tuwa tayo nung nag-umpisa yung automated, ano, isusubo mo lang, biglang-bigla, andyan na yung resulta. Eh, palakpakan tayo doon sa ARMM, nag-umpisa yan.
Mm-hmm.
Tapos very efficient, pati yung mga guro, pumapalakpak nung nakita yung VCM. Abay, after a time, hindi na tayo natutuwa. Paano hindi naman nakikita kung paano talagang binilang.
Mm-hmm.
Paano, parang sinubo mo dun sa machine, yung machine na mismo nagbilang, siya na bahala. Eh, nasurrender yata natin ang ating karapatan at kapangyarihan bumoto. Kaya haluan kaya natin. Total, ang Pilipino, talagang sanay tayo sa mistiso, sa hybrid.
Mm-hmm.
Miski yung jeepney natin na galing sa Amerikano, na hybrid naman natin, <laughs> baka kayang i-combine. So ito yung naisip namin, na makita pa rin ng tao ang pagbibilang ng boto sa presinto.
Mm-hmm.
So yung TARA system ng mga mestra, ng mga teacher, itatara pa rin natin yung actual ng balota. Pero tumatakbo pa rin yung automated. Pag nagkaroon ng problema dun sa bilang na manual na tara-tara at saka yung automated, may automatic na manual recount kapag may 2% discrepancy. Para mabilis, wala nang protestahan ng protestahan, wala nang sakit ng ulo, wala nang pagkuha ng balota sa mga kasulok-sulukan ng Pilipinas para mag-revision.
Mm-hmm. Mm-hmm. So sa ganitong sistema, Senator, Ilang araw bago malaman ang resulta ng election? Itong
Naku, wag naman, wag naman tayo papayag ng pagkahaba-haba. Mamaya, mas lalo pa magputukan paggabi. Wag na, wag na ibalik yung mga panahon na yon. Medyo matatagalan, aaminin ko, pero hindi naman siguro yung magdamagan na katulad dati. Dahil dalawang parallel yan. Yung automated, kasing bilis pa rin, kasing efficient pa rin kesa dati, pero at the same time, may tara sa precinct level. So, itong dalawa, eh tatakbo. Yung sa transmission naman, marami tayong additional kasi sabi, minamagic daw. Pag transmit, nagkakaiba-iba.
Yes. Mm.
Eh, tignan natin, marami ng mga digital signature, ina-assure naman tayo ng DICT, kaya na daw nila i-verify. Tapos yung mga magic server, na napakaraming server daw, eh lilimitahan natin sa totoong server at doon sa mga board of canvassers dire-diretso.
Mm.
At saka itong automatic na sinasabi ko, pag may discrepancy ng 2%, malaking bagay ito para hindi na mag-delay-delay.
Mm. Mhm. Ayan na. Bilang chairman po ng Committee on Electoral Reforms, Senator Imee, ayan, ito bang pagbabago, pag-amyenda sa ating election rules o electoral system, ito ba ay paghanda ni Senator Bongbong Marcos? Tatakbo nga bang presidente? Kasi <laughs> lumalabas na po sa mga survey-survey na ayan, kasama ang inyong kapatid sa mga posibleng kumandidato raw sa pagkapangulo sa 2022, Senadora.
Ay, nako! <laughs> Wala nga eh. Binibiro nga namin si Bongbong eh at hindi pa nga makaupo.
Mhm.
Unemployed siya ngayon kaya siya yung in charge magluto ng Pasko.
Mhm.
At yun, maraming bali-balita pero sa kabila nun hanggang ngayon, yung protesta niya hindi pa nga nare-resolve kaya hindi naman nawawala ng pag-asa.
Mhm.
Tuloy-tuloy pa rin kahit maubos na yung termino.
Mhm.
Pero wala nang epekto to pagkat ito ay for the future, ika nga. At ngayon pa, na-COVID, kaya namomroblema talaga ang COMELEC kung paano i-implement ang pangkaraniwan, yung dati natin.
Mhm.
Kasi halimbawa yung mga seniors, eh, iniisip natin na mag-early voting na lamang sila. Isa pang hybrid innovation yan.
Mhm.
Pagkat yung senior citizens, alangan naman pipili, magkakasakit pa ng COVID kung dapuan. At siguro mas maganda, wag na silang pumila, mas maaga na silang boboto. Ganon din yung PWD, ganon din yung mga pulis, sundalo, COMELEC, teacher na ma-assign sa araw na yon para walang siksikan, walang mahahabang antayan.
Mhm. Mhm. Ayan na sa inyo sa Senado, Senadora, ang daming lumalabas na mga pangalan na maaring tumakbo sa 2022. Ano bang usap-usapan niyo sa Senado? Sino ba talaga ang seryoso?
Well, syempre, yung pinakamatinding kandidato, eh, Duterte pa rin.
Mhm.
Kapag 91% ang popularidad, ewan ko ha, pero sa totoo lang, hindi pa ako nakakakita ng ganong approval rating, ng ganong kataas.
Aha. Mm.
So, palagay ko, depende pa rin kay Presidente kung sino ang ninanais niya na sumunod sa kanya.
Mm.
Pagkat yung bendisyon niya, eh, mabigat-bigat yan.
Mhm.